At sa iba pang mga balita, pansamantalang tigil putukan lamang ang madadala ng Bangsamoro Basic Law sa Mindanao. Ayon kay dating Senador Aquilino Pimentel Jr., kailangan magtatag na ng federal state upang ganap na masolusyonan ang peace and development crisis sa rehiyon. Ito ang balita ni Gerry Alcantara.
Hindi sapat ang Bangsamoro Basic Law upang masolusyonan ang problemang kinakaharap ng Autonomous Region of Muslim Mindanao pagdating sa usapin ng pondo at kapasidad ng lokal na pamahalaan na matugunan ang pangangailangan ng rehiyon. Ayon kay dating Senador Aquilino Nene Pimentel Jr., ang tanging solusyon umano ay ang pagbuo ng isang federal state sa Mindanao.
So baka magkaroon ng katahimikan for the moment. But believe me, other factions are bound to rise up again. Walang katapusan ito, Dan, unless we adopt a federal system. That's the only feasible, logical, peaceful, constitutional solution na kayang gawin.
Kung ihahambing sa kasalukuyang devolved system ng pamamahala na itinatag ng Local Government Code of 1991, pinapalawak ng federalismo ang kapangyarihan ng liderato na pamunuan ng rehiyon.
Ang local government code naman ay first step lamang yon sa kabuuan ng kapangyarihan na maaangkin ng mga gobyerno lokal. Sapagkat sa ngayon, ang dami pang mga kapangyarihan na dapat nasa kamay na ng gobyerno lokal na kailangan pa ng pahintulot mula doon sa national government. So in other words, limitado lang po ang mga kapangyarihan na naibibigay sa kanila sa pamamagitan ng local government code.
Ayon kay Pimentel, isang halimbawa sa madaragdag na kapangyarihan sa isang federal state ang pagtatalaga at pag-aalis sa pwesto ng mga regional director na dating nangangailangan pa ng pahintulot ng Malacanang. Dahil sa pinalawak na otonomiya ng isang federal state, kinikilala ito bilang isa sa mga pinaka-epektibong pamamaraan sa pangangasiwa sa mga secession movement sa buong mundo. Gayunpaman, kaakibat ng higit na kapangyarihan ang pagtataas ng posibilidad ng korupsyon at pag-abuso sa kapangyarihan. Ani Pimentel, dito makikita ang kahalagahan na maisabatas ang Freedom of Information Bill at mapalakas ang mga institusyon upang mapanagot ang mga nasa pwesto. The other side of duty is accountability, giit ni Pimentel. Dadaan din sa komplikadong proseso ang paglipat ng buong bansa sa sistemang federalismo. Una na rito ang pag-amyenda sa konstitusyon ng bansa. Iminungkahi ni Pimentel ang pagtatawag ng isang constitutional convention. Binanggit din ng dating senador na mahalagang magsagawa ng malawakang konsultasyon at pagpapaliwanag sa sambayanan kung bakit kailangan ng ganitong pagbabago sa pamamahala. Gerry Alcantara, UNTV News, Worldwide.